Kumusta mga katrivia? Maligayang pagdating sa Ka-Trivia P H. Sa seryeng ito, ating sisisirin ang mga hiwaga ng nakaraan at susubukang sagutin ang tanong: mayroon bang kinalaman ang mga sinaunang dayuhan sa pagtatayo ng ilan sa pinakamisteryosong mga istruktura sa mundo? Sa unang episode ng ating serye, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking palaisipan sa kasaysayan, ang mga pyramids ng Egypt. Ang mga pyramids ng Giza sa Egypt ay isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Pero ang tanong, paano nga ba ito nagawa ng mga sinaunang Egyptian? Napakalalaki ng mga bato at tila imposibleng maitayo ito gamit lang ang mga kasangkapang mayroon sila noon. Ayon sa mga historians at archaeologists, mayroong mga teorya kung paano nila naisagawa ang monumental na konstruksyon. Isa sa mga ito ay ang paggamit ng mga libu-libong manggagawa na nagtutulungan sa bawat hakbang. Ngunit may mga teorya rin na mas misteryoso. May mga naniniwala na hindi lamang tao ang nagtrabaho para maitayo ang mga pyramids. Sinasabing may mga sinaunang dayuhan, o tinatawag na mga ancient astronauts, na tumulong sa mga Egyptian para maisakatuparan ang mga piramideng ito. Ang kanilang mga kakaibang teknolohiya raw ay ang dahilan kung bakit ang mga piramide ay naitayo ng napakatibay at eksakto, kahit libu-libong taon na ang lumipas. Ilan sa mga ebidensya na sinasabing nagpapatunay dito ay ang mga kakaibang simbolo sa loob ng mga pyramid. Ang iba't ibang hieroglyphs ay naglalarawan ng mga nilalang na tila mayroong advanced na kagamitan. Posible kaya na may kinalaman ang mga ito sa mga dayuhan mula sa ibang planeta?
Hanggang ngayon, wala pa ring tiyak na sagot. Pero nananatiling nakatayo ang mga pyramid, parang mga bantay ng kasaysayan, na tila may itinatagong lihim na naghihintay lang na matuklasan. Kaya ano sa palagay niyo? Ang mga piramide ba ay bunga ng pambihirang sipag at talino ng mga sinaunang Egyptian? O may itinatago silang kaalaman mula sa mga bisitang dayuhan? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang inyong opinyon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Trivia P H, i-like ang video, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating episode. Abangan ang episode dalawa, kung saan pag-uusapan natin ang susunod na kababalaghan sa kasaysayan. Salamat sa panunood, mga ka-trivia.